Hi mga Mima, so ito na nga, kung meron kayong pinagbalatan dyan ng orange and lemon, ito yung dapat nyong gawin. Huwag nyo agad siyang itapon sa basurahan. Sa video na to mga mi, meron ako pinagbalatan ng orange at ayan yung gagamitin ko ngayon para gawin ko siyang insecticide. Alam nyo ba mga Mima, nakakatuloy yung amoy ng orange peel para maiwasan natin yung mga insekto kagaya ng mga mosquitoes and mga ants. So ayan mga Mima, chinap ko lang siya at papakuluan ko siya sa kawali. Konting tubig lang din yung ilalagay ko kasi yung paglalagyan ko nito is yung lalagyan ko ng alcohol, which is yung ini-spray. So ayan, naantayin lang natin siyang kumulo. Wala tayong ilalagay na kahit ano. Hahayaan lang natin lumabas yung katas ng amoy ng orange peel. At this time mga Mima, amoy na amoy ko na yung orange peel, ang bango niya. Humahalimuyak siya dito sa aming kusina. Mga mi, tansya-tansya lang yung ginawa ko dito sa paglalagay ng tubig. Isang baso lang yung nilagay ko at hindi ko dinamihan kasi nga maliit lang nilagyan ko at konti lang yung balat ng orange. So ayan mga Mima, kumulo na siya at pinapalamig ko na lang siya bago ko siya i-transfer sa ibang lalagyan. Siguraduhin po natin mga Mima na kulong-kulo talaga siya para malambot na yun balat niya kapag piniga natin. So ito nga yung lalagyan ko. Dito ko siya ilalagay para madali ko siyang ma-spray. Madalas kong ini-spray ito sa C R mga Mima kasi nandun yung mga lamok talaga. Bukod pala Mima sa mosquito repellent, marami pa kayong pwedeng gawin sa orange peel. Pwede nyo siyang gawing orange tea, pwede nyo siyang gawing body scrubs or teeth whitening, and pwede rin siyang gawing natural deodorizer. Halimbawa na lang sa mga room natin, sa mga drawers, pwede nyo siyang spray mga Mima. So ayan mga mi, dyan ko siya madalas ini-spray kasi dyan nagliliparan yung mga lamok talaga. So ayan lang mga mi, napakadali lang nito ang gawin, try nyo na. Dagdag kaalaman na rin to sa atin mga Mima na marami palang pwedeng gawin sa balat ng orange.